So ito nga mga kabayan, babala po sa ating mga O F W na uuwi ng Pilipinas na wala po silang sundo na mapamilya nila. Dahil po meron pong isang tayong kabayan na O F W na nagbigay ng karanasan ng matalik niyang kaibigan na alam po naman natin na kapag umuwi tayo sa Pilipinas at paglapag natin sa N A I A International Airport ay medyo may jet lag pa tayo at pagod, pero excited na makauwi at makita ang pamilya. Lalo na't hindi naman lahat ng O F W na umuwi sa Pilipinas ay maraming dalang pera. Kaya titipirin mo talaga kung ilan lang po at magkano ang dala-dala nating pera. At ayun na nga, naghihintay ang ating isang kababayan ng shuttle bus papuntang Terminal one dahil meron po siyang connecting flight. Na biglang may lumapit sa kanyang taxi. Wala raw shuttle bus at under maintenance daw ito. At sinabi ng driver na sumakay na lang siya ng taxi dahil fifty pesos lang daw ang kanyang babayaran. Kaya naman, sumakay na lang si kabayan dahil malinaw ang pagkakasabi ng taxi driver na ito na fifty pesos lang. Ngunit pagdating niya sa Terminal one at pagbaba niya mismo sa Terminal one, baka ibig niya sabihin dito ay Terminal two dahil nga meron siyang connecting flight. Dahil sa Terminal two lang naman ang may domestic flight mga kabayan. So pagbaba niya nga doon mga kabayan ay sinisingil na siya taxi driver ng one thousand five hundred pesos. Ay malayo sa unang niyang sinabi na fifty pesos. At nagmatigas nga ang taxi driver para wala nga namang gulo ay binayaran na lang niya ito ng one thousand five hundred pesos. Pero sumama nga ang loob niya dahil nga tinitipid lang niya ang pera niya, na hindi naman lahat ng mga O F W ay maraming dalang pera kapag umuwi sa bansang Pilipinas. Matagal nang nangyayari ito sa N A I A pero hanggang ngayon ay nangyayari pa rin pala mga kabayan. At mag-ingat kayo mga kabayan, lalo na kung gabi kayo sasakyan. Huwag po kayong sasakay sa taxi, lalo na pag nakita nyo may kasama sila sa loob. Dahil haharasin lang kayo at baka hindi kayo ibababa sa inyong mismong bababaan. At hindi kayo pagbubuksan ng pinto at ng taxi habang hindi kayo nagbabayad. Kagaya ng naging karanasan ng isang kababayan nating O F W galing sa N A I A papunta sa Victory Liner sa Pasay City mga kabayan. Kaya watch nyo po ang video nito para maging babala po ito sa ating mga kabayang umuwi ng Pilipinas.
Ano na ano na
Hindi kuya, ipasok nyo.
Eh na po ang Victory.
O alam ko, eh dyan ang Victory, ipasok mo nga sa loob hanggang sa mismong main.
Eh di na po po pwede. Diyan na nga po ang taxi. Eh, no, nakikita niyo po.
Manggagancho naman kayo, Pilipino na nga lang tayo pare-parehas, tapos manggagancho. Buksan nyo na nga rin ito.
Eh, bayaran niyo po muna.
Oo nga, buksan nyo muna ito.
Ako na magbukas yan, ma'am. Wala problema, ma'am.
Bayaran niyo po muna.
Isitol mo na yung sit, uh, para ano ito mo, ma, ma, tagal dito. Isa.
Mga salbahe kayo.
Iniwanan ko.
Hindi, kuya, ipatak nyo.
Mga salbahe kayo, ah. Oh, kuya. Buksan nyo.
Yung cellphone wallet, pa-check ko.
Eh, bakit hindi niyo pa buksan ito?
Kaya tol? Oo, oh, bayad na. Cellphone wallet, pa-check ko.
Picturan mo. Picturan mo.
Ito naman ang dalawang kababayan natin na nabiktima na parehas ng modus ng taxi driver galing N A I A papuntang sa Cubao. Pinagbabayad sila ng three hundred pesos bawat one thousand meters at twelve kilometers na tinakbo nila ay pinagbabayad sila ng three thousand six hundred pesos. At ganun din, may kasamahan ng taxi driver na ito sa loob ng taxi at hindi sila pinagbubuksan hanggat hindi sila nagbabayad, mga kababayan.
Pa ho, ipapamasahe namin papunta doon.
Kahit yung ten kilometers na lang po bayaran niya, sige po. Kasi sa akin po mapapacharge po yan.
ten kilometers magkano yun? three hundred, di ba?
At three hundred po every one thousand meters.
Ha?
Sige po, konting bilis lang po, bawal po tayo magtagal.
Hindi ka, kuya, sa terminal nyo kami ibaba.
Eh, di- diretso nyo na lang ho kami sa ano. O, sige, baba niyo kami sa terminal.
Eh, mas mapalaki po kayo, ma'am.
Eh, di mo mapalaki, sige, diretso niyo kami ron.
Hindi.
Eh, dito nga lang po, hindi niyo po mabayaran po lang.
Hindi, mababayaran namin. Diretso niyo.
Sige po, pag-advance niyo po yung twelve kilometers po.
Opo, sige po.
Sige po.
Hindi kasi.
Hindi po, mami. Ba po yung ano niyo po, mami.
O, sige po, sige po, diretso.
Sige, bayaran niyo muna yung twelve kilometers, ma'am.
Eh, sige po, basta diretso niyo po doon.
Hindi na, ganito na lang po, magkasundo po tayo, ano po.
O, sige po.
In twelve kilometers po, stop ko na po ito, tapos didiretso ko po kayo sa...
Magkano yung twelve kilometers?
Bali, ano po yan?
three six po.
Grabe.
three thousand six hundred?
Meter.
Sa, ba yun doon?
three thousand six hundred?
Opo, one thousand meters, one kilometer, three hundred.
Yung sa airport nga, six fifty hanggang ano eh.
Terminal pinamay
Hanggang
ten minutes na lang po
po.
terminal eh.
yan.
Grabe.
O, sige, sige, diretso niyo po doon.
O, sige, stop na muna natin, ha?
Diretso niyo ron.
Kuha na natin yung bayad para pagbabayad natin.
Hindi ko pwedeng kunin yung bayad. Eh, doon na ho sa may bababa.
Hindi naman pwede po yung ano, si... Ano po, sir.
Napakalaki naman. Uh, doon nga po sa ano.
Eh, dapat pinapadaretso po niyo ba, sir? Kaya naman ako, imbes na magkausap kayo na maayos, masyado kayo malas.
Hindi naman po maayos yung ganong usapan.
Hindi, pinaliwanag naman po sa inyo bago ka umalis, sir, di ba?
Hmm, pinaliwanag. Ano yung ibabayad namin sa ganong kalaki? Ang baon po namin, limandaan lang po yung baon namin.
Dapat doon pa lang, sir. Hindi, wala kayo in general po yan, sir.
Pinaliwanag po sa inyo bago ito.
Kaya ito naman ang tips ng isang kababayan natin na dapat natin gawin pag nabiktima po kayo ng ganitong modus ng mga taxi driver, mga kababayan, na parehas na parehas na video na pinakita natin ngayon. Kaya ito po ang gagawin natin, mga kababayan.
Uh, video pong ito, no, mga kababayan, gusto ko lang pong magbigay ng uh, konting awareness dito sa mga umuupa ng taxi, no? Lalong-lalo na, mga kababayan, sa mga O F W umuuwi na walang sundo, mga kababayan. Diyan po sa loob ng N A I A, meron po dyan na organized taxi, mga kababayan, ano? At uh, may prangkisa at mono, uh, monitored po yan sila, ano? Bagamat may kamahalan, pero safe po yan, mga kababayan. Uh, diyan din po sa loob ng N A I A, may mga gumagala-gala dyan na mga nangungontrata, mga kababayan, ng mga taxi driver. Uh, sa mababang halaga, mapapa-oo kayo. Halimbawa, napagkasunduan nyo, isang libo. Uh, sa, uh, dito naman sa taxi na sa loob ng N A I A ay two five, two thousand. So medyo uh, mahal, ano, mga kababayan, depende sa layo. Ngayon, ganito po kasi, kaya ako bibigyan ng babala, ano, lalo-lalo yung mga O F W pauwi na gustong makatipid, ano. Ganito lang kasi mga kababayan, ano. Kapag nagkasundo na kayo, uh, nagkasundo na kayo, halimbawa isang libo, okay, uh, dalawa kayo, kaya isa lang, uh, solo lang kayo, kunyari isang libo. Bago po yan umalis yung taxi na yan, eh, meron na po yung kasama sa loob ng sasakyan, mga kababayan, ano? Isang driver at saka yung kasama niya. Magtataka po kayo bakit may kasama siya, ano? Tapos pagdating nyo dun sa may uh, lokasyon na pinagkasunduan ninyo, hindi po kayo eksaktong ihahatid niyan, mga kababayan. Medyo malayo-layo pa pa ng konti, siguro mga three hundred meters, no? O five hundred meters, o basta yung masasabi nilang safe sila, mga kababayan. At doon na po nila igigiit yung gusto nila na halaga na bayaran ninyo, mga kababayan. Halimbawa, isang libo na pagkasunduan. Sasabihin, hindi po. Uh, isang libo po ang isa kung dalawa kayo. Ngayon, halimbawa, sabihin isang libo, na pagkasunduan isang libo, ay malayo po kasi, ganito, ganun, ganun. Kaya, kaya ganito ang kailangan bayaran ninyo. So, igigiit po nila yan sapagkat uh, yan po ang trabaho nila. Yan po ang modus nila, mga kababayan, ano? Kaya po doon sa mga makaka-encounter ng ganito, the best po dito, uh, kunin niyo yung plate number at uh, ibigay niyo doon sa taong pinagkakatiwalaan niyo. At kung maaari, kung mapupuntahan kayo ng madalian, eh, hintayin po ninyo. At ang mahalaga, bumaba kayo ng taxi kasi nilalak po nila yan. At uh, para magbayad agad kayo, mga kababayan.
So, ang maganda gawin nyo guys kung walang susundo sa inyo sa airport ay mag-Grab taxi na kayo. Pwede kayo mag-book online or doon sa booth na makikita nyo sa airport. Pero kahit nga sa Grab taxi ay marami mga O F W ang nagre-reklamo. Dahil kapag umandar na ang taxi or ang Grab taxi, ay yung driver panay kwento or panay salita na halos napait ng buhay niya sa pagdadrive para lang mapataas ang bayad.
Pero ang hindi nila alam ang dinanas ng isang O F W pag umuwi na ng Pilipinas para magpahinga, pero lalamangan pa nila. Kailan kaya magbabago ang airport natin sa Pilipinas, lalong-lalo na ang N A I A? At ito pang isa, ito mga kabayan, anong sa tingin nyo dito? Patas ba ang siningil ng taxi driver na ito galing sa N A I A Terminal three papuntang N A I A Terminal two, mga kababayan?
Hello.
Yes, sir, we're going.
Terminal two.
Your name, sir?
John.
How many baggage do you have, sir?
Three.
Three?
Three. Meccano.
By meter only, meter taxi.
Meter, just turn on the meter, okay.
Sir, this one your taxi.
Hello, sir. Thank you. Sorry?
Makati?
I'm going to Terminal two.
Ah, Terminal.
Terminal two. The meter?
Yeah, yeah.
How many minutes do you think?
I think uh, ten minutes.
Oh, that's not bad. Cool. ten minutes. There's the shuttle right there behind us. Is that my shuttle? That is. They just left me. I literally saw it driving away as I was about to go through security right there.
We take Skyway, sir.
Skyway?
Yeah.
Oh, okay, less traffic?
Yeah, yeah.
How are you today?
Okay.
Okay. Maganda Umaga.
New beginning. We pay here, sir, forty-five peso.
forty-five pesos? Okay.
Yeah, yeah.
Yeah. Thank you. What, what do you call this road?
Skyway.
The Skyway?
N A I A Expressway.
So it's faster and it's forty-five pesos. Definitely worth it. Not a lot of traffic. Yeah, that was fast. That's not bad. How much did you say?
five ninety-eight.
five ninety-eight? Okay, there you go. All right, thank you, sir.
Thank you.
That's expensive for a fifteen minute taxi ride, right?
Ang masasabi ko lang talaga rito mga kabayan ay N A I A lang ang malakas sa kalokohan at panloloko sa mga pasahero.